Sa ganitong paraan, dito ako nakilala. At nung ako'y nagsisimula, naisip ko na subukan ko yung ganito dito sa Isabela dahil wala pa naman gaanong nagbabalat ng ganito. Hanggang sa ngayon ay ako pa lang ang nagbabalat ng buko. At yan ang pagkatapos kong binabalatan ay dinadala ko dyan sa chiller para kung andyan na yung mga customers ko, yan na yung inaabot ko. Kaya yan ang dinadayo sa akin. Kahit maraming bukuhan dito sa tabihan ko ay ako pa rin yung pinupuntahan dahil yan isa sa mga dinadayo ng mga customers ko ay iyan yung binabalatan tapos malamig pa. Maganda ang kitaan dyan kung marunong ka lang. Kaya sa mga gustong mag-business ng buko, huwag kayong mag-alinlangan na magsimula dahil isa sa mga magandang negosyo ang buko dahil wala kang lugi dyan, <laughs> hindi pa gaano napapanis ang buko. Kaya subukan mo.